Magtatanong sa dako pong ito, si kapatid na Adrin Reyes, isa pong Katoliko. Narito po siya.
Uh, Brother Eli, maraming maraming salamat po. Unang-una po sa lahat, gusto ko magpasalamat sa Diyos sa pagkakataon na to kasi ito po yung ano, bumabagabag sa akin kasi lagi ko pong naririnig sa kanila na God's love is greater than the law. Hindi po sinasabi nila. So, it's okay to sin kasi napatawad naman na po tayo. It's okay to sin because we're only human. Pero sa puso ko, Brother Eli, parang may mali po dun sa ganung pagkakasabi nila. So, ano po ba yung bat, uh, basehan sa Biblia kung meron man po? Pakiliwanag lang lang.
Alam mo, never in the Bible can you find a verse that it is okay to sin. Walang sinabi ang Diyos kahit kailan na okay lang ang kasalanan. Eh kung okay lang ang kasalanan, bakit naman paparusahan niya pa si Satanas? Okay lang naman pala ang kasalanan eh. Eh kung okay lang ang kasalanan, eh okay lang na yung anak mo, rapin mo. Kasalanan yun eh. Yung tatay mo, patayin mo. Okay lang naman pala yun eh. After all, it's called sin. Rapin mo yung anak mo is a sin. Patayin mo nanay mo, it's a sin. Kasalanan yon. Okay ba yon? Dapat kasi, titignan nyo rin yung susuriin nyo. Umpisa pa lang, wala naman eh. Kung biro mo, susuriin mo, born again. Wala naman sa Biblia ang, ang pangalan ng iglesia ay born again. Kumbaga sa sasakay sa bus, alam ba, maraming biyahe papunta sa Quiapo. Eh, kung minsan, hindi naman lahat ng biyahe papunta sa Quiapo, sasakyan mo. Kung ang sasakyan mong bus, mag-isa lang siya, kakarag-karag pa. Pag nasira, wala kang tatransfer. Ano? Nung araw kasi ganun, ang pamasahe ko, singko lang. Eh di, ang baon ko sa school, twenty. Pamasahe, singko nun eh. Nag-aaral ako eh. Humahanap ako nung bus, yung De Dios. Merong bus nung araw, De Dios Transit. Yun doon ako sumasakay kasi pag nasira siya, may dadating uli after ilang minuto, may dadating na kasunod, pwede kang i-transfer. Pero pag ang sasakyan mong bus, although papunta pare-pareho sa Quiapo, eh ang nasakyan mo yung nag-iisa siya, hindi mo tinitignan, eh baka masakay ka doon sa walang kapartner na bus, eh maghihintay ka nang gawin yun na tatlong araw bago ka maalis doon sa kung saan kayo nasira. Bagaman lahat merong signboard papuntang Quiapo. Ay, ibig ko sabihin ano, sa paghahanap ng totoo, dapat una mong titignan signboard.
Anong signboard? Kasi ang iglesia sa Biblia tinatawag iglesia ng Diyos. Dapat makita mo kung saan siya papunta, iglesia ng Diyos. Kanino ba yan? O, tingnan ha, babasahin ko sa forty-three siyete ng Isaias.
Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian, yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa.
Ang sa Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan. Yun ang kanyang ginawa, yun ang para sa kanyang kaluwalhatian, yun ang kanyang inanyuan. Eh parang ikaw, kapatid, ano, lahat ng iyo tinatawag sa pangalan mo. Kung may titulo ka ng lupa, nakalagay din pangalan mo. Kasi yung pangalan, yun ang tatak ng ikaw ang may-ari. Kaya asawa ni Aldrin. Pag yung asawa ni Aldrin, tinawag mong asawa ni Alvin, iba yun. Masama yun. Ibig ba sabihin, nasa lisihan si Aldrin. Kaya naging asawa ni Alvin. O, di ba? Lahat ng iyo tinatawag sa pangalan mo. Brief ni Aldrin, ballpen ni Aldrin, pustiso ni Aldrin, o, kamiseta ni Aldrin. Ang sa Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan. nine nineteen ni Daniel.
O Panginoon, dinggin mo. O Panginoon, patawarin mo. O Panginoon, iyong pakinggan at gawin. Huwag mong ipagpaliban alang-alang sa iyong sarili, O Diyos ko, sapagkat ang iyong bayan at ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan.
Thy people and thy city are called by thy name. Ang iyong bayan at ang iyong mga tao tinatawag sa iyong pangalan. Kaya sa Biblia, ang pangalan ng tunay na iglesia, iglesia ng Diyos. Kaya kung magsusuri ka, dapat mag-umpisa ka sa mga tinatawag na iglesia ng Diyos. Eh marami ring iglesia ng Diyos. Sa Pilipinas, mahigit dalawampu. O, magsusuri ka pa ng mas malalim. Huwag pangalan lang. Baka ipinangalan lang iglesia ng Diyos, eh iglesia pala naman ng impacto. Ano? Bakit? Eh, merong ganun eh. one thirty-nine twenty ng awit.
Sapagkat sila'y nangagsasalita laban sa iyo ng kasamaan at ginagamit ng iyong mga kaaway ang iyong pangalan sa walang kabuluhan.
Meron pala naman gumagamit sa pangalan ng Diyos sa walang kwenta. Mga kaaway ng Diyos yun. Kaya ang masasabi ko, kapatid, kung nag-uumpisa ka, sabi nagsusuri ka, dapat ang sinusuri mo yung iglesia ng Diyos. Halimbawa, dalawampu yan, pakinggan mo lahat. Kasi tama na agad yung titulo eh, Iglesia ng Diyos eh.
Eh kung talagang gusto mo pupunta sa Quiapo, sakyan mo, hanapin mo yung ang signboard na bus papuntang Quiapo. Kaya lang, mas maganda yung bus na magaganda ang gulong. Titingnan mo rin yung gulong, baka kalbo na, eh sumabog on the way, madisgrasya ka pa. Ganun lang ang ibig ko sabihin. Ngayon, yung salitang it is okay to sin, walang sita sa Bibliang it is okay to sin. Ang mababasa natin, nasa Galacia. Pakinggan mo ang sinasabi ni Apostol Pablo. Authority ito, hindi ako may sabi nito. Kapitulo dos, versikulo labing-siyete ng Galacia.
Ngunit kung samantalang ating pinagsisikapan na tayo'y ariing ganap kay Kristo, ay tayo rin naman ay nangasusumpungang mga makasalanan. Si Kristo baga ay ministro ng kasalanan? Huwag nawang mangyari.
Ano sabi ni Pablo? Kung pinagsisikapan natin, sabi niya sa mga Kristiyano nung una, na tayo'y ariing ganap kay Kristo, that we may be justified in Christ. Tayo rin naman ay nasusumpungang mga makasalanan. Kristo baga ay ministro ng kasalanan? Huwag nawang mangyari. Is Christ a minister of sin? No. He is a minister of righteousness. He is never a minister of sin. He is a redeemer from sins, but never he had been a minister of sin. Kaya, yung mali yung sinasabing, okay lang magkasala, uh, because we are only human. Ba, bakit? Do you mean to say that humans, humans were created to sin? Is that the intention of God in creating humans? To sin? That is a wrong notion. Bakit? We were created to do contrary to the word sin. Let us read Ephesians two ten.
For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Ayon. Sabi ng Biblia, tayo kanyang gawa, nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa. Hindi sinabi para sa kasalanan o para magkasala, sapagkat kami ay tao lamang. Kahit Diyos na ang siyang may utos, dahil sa pagsinta, Damdamin din ang siyang nasusunod. Kung Biblia tatanungin mo, kapatid, tayo kanyang gawa, nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa. Alin ba yung mabubuting gawa? Yun ang kabaligtaran ng kasalanan. Kasi yung kasalanan, masasamang gawa yun. Mabuting gawa, mahalin mo asawa mo. Huwag yung asawa ng iba. Yun ang mabuting gawa. Pero pagka ang ginaminamahal mo na, yung hindi mo asawa at asawa na ng iba, nangangalunya ka. Yun ang kasalanan. Eh, bakit tayo ginawa ng Diyos? Tayo kanyang gawa, nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Napakaganda ng sagot ng Biblia sa tanong mo, kapatid. Sana wag ka nang mailigaw.